Ilang taon nang nakatayo ang Ilusorio Bust sa South Drive, Baguio City. Ito'y bilang pag-alala sa kabutihan at mga nagawa ng nooy negosyante na si Potenciano Ilusorio para sa Baguio at mga residente nito. Katunayan, siya ang maituturing na isa sa mga nagbangon sa lungsod mula sa trahedyang iniwan ng 1990 killer earthquake. Pero ang busto, kamakailan lang sinimulang tanggalin sa pwesto.
Because of the influx of vehicles dito sa may Leonard Wood Road, naging alternate route na to, no, yung South Drive going to yung mga pasyalan natin dyan sa may Leonard Wood. Like of course, Wright Park, yung ating Mines View Park, yung ating Botanical Garden. So dumadami na yung mga sasakyan gumagamit dyan and somehow nagkaroon ng congestion, no? Especially during the holiday season. That's why we have coordinated with the local government of Baguio that Baguio Country Club will undertake a road widening within that area.
Observe namin dun sa mga lalo sa December, nagkaka-traffic kasi doon kasi dalawa yung banda yung pinanggagalingan ng magki-queue. Yung mga galing sa Pacdal tapos yung mga galing sa South Drive. Minsan yung diretso na lang sa ano kasi two lanes, two lanes lang yung mga kalsada doon. Two lanes, two lanes doon. Pag yung didiretso, hindi na makadiretso kasi nakaharang na yung nakapila doon sa papunta ng Christmas Village.
Ililipat nila ang busto sa loob ng golf course sa likod lamang ng dati nitong pwesto. Lahat ng magagastos, kargo ng hotel.
Oo, sa tingin ko luluwag yun kasi yung magdidiretso ng ano, magdidiretso ng idiretso ng South Drive, hindi na sila bubuntot doon sa mga queuing vehicles. At least maluluwagan sa Pacdal kasi yung Pacdal kasi konti lang yung distansya nun. Pag hanggang napunta doon yung queuing, wala na, hindi na maapektuhan lahat.
Ikinalugod naman ito ng pamahalaang lungsod ng Baguio.
Appreciate them for adhering to our concern in the area kasi hindi lang naman country club ang naapektahan yan, pati yung papuntang Pacdal, pumunta ng John Hay. Kasi nung una, sabi nga nila, isasara na lang nila during holiday season yung pupunta ng John Hay. Yung gate papunta ng John Hay. You cannot do that. So, kasi na nagta-traffic yung area, no? So ngayon, through and through na yung traffic with that scheme. Ano, we can always assist them kung sakali-sakali. Pero they decided to do it on their own.
Malaking tulong ito sa pagluluwag ng daloy ng trapiko, lalo na't alternatibo itong ruta papunta sa Barangay Pacdal at Outlook Drive. Target ng Baguio Country Club na matapos ang paglilipat sa naturang busto bago matapos ang buwan ng Setyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.